So, monthsary natin, eleventh monthsary natin. Alam mo, nakita ako dito eh. <laughs> Ah?
Pasensya na po.
Ayos lang naman. Akala ko kasi makarating ka kasi, alam ko kasi five thirty mga ganyan yung ano natin. Pero anyway, di naman natin expected. Siyempre nag-aaral ka. Exam week niyo rin ngayon. So, naintindihan ko naman. Pero, buti ngayon, okay na ulit yung ano natin. Uh, sobrang tagal na kitang gustong makasama. So, yun, binibitin nga ako eh. Ngayon, eto na, nagtag nagtagpo rin yung mga oras natin. So, eto, meron akong surprise sa'yo. Pero, siyempre, their surprise, pipilingan muna kita. Ayos lang. Magtiwala ka naman sa akin. Sheesh, madilim pati. <laughs> Joke lang, joke lang. Sige, pipiringan kita. Wait lang. Oh. Close your eyes. Close your eyes. <laughs> Joke lang. Oh, dito ka. Make a wish.
Ang sweet-sweet nila dito.
Sorry, gamit na kasi itong panyo ko eh. <laughs> Joke lang. <laughs> Actually, nung ano pa to eh. Nung eighteen rin to. <laughs> Ilang araw na din.
Kaya pala po amoy pawis.
Uy, anong, anong amoy?
Hindi po.
Oh, di, di ko to ginamit. Di lang alis sa bulsa ko. Okay na ba?
Opo.
Nakahinga ka ba? O ano to? Wala, wala na. <laughs> Ano ka na? Di na. Okay na? Lapit lang tayo. Okay. Hakbang ka ng ano, malaking hakbang. <laughs> Sige. Meron pa isa.
Niloloko mo man po ako.
Anong niloloko? Mataas tayo dun sa ano eh. Sige, dito pa. O, ingat. May hagdanan, may hagdanan. Isang hakbang. <laughs> Okay. Oh, malapit na tayo. Lang. Yan. Sige, sige.
Sobrang dilim po ah.
Ah? Siyempre, at ano naman nga, nakapiring ka, tsaka gabi naman na kasi. So, ah, sige, dito ka na lang siguro. Ano, Carla? Ready ka na ba?
Opo.
Di ko marinig. Ready ka na ba?
Opo.
Ba't opo? Masyado mo na akong ginagala. <laughs> Ready ka na ba? Eh, sige.
Kulitan talaga itong dalawang to. Oh.
Pwede mo na alisin yung piring mo.
Hindi po ng pagkakataon.
Ha? Ano mo na lang? Iba ba? Uy. Happy Mansari. Happy eleventh Mansari.
Happy eleven months.
Happy monthsary din po.
Ba't ka naiiyak? Tingnan mo, oh. Lapit ka, lapit ka. Lapit ka. Yan. Ay, no. Diba?
Thank you po sa effort.
Oo. Nagustuhan mo ba? Grabe ano? eleventh monthsary na natin. Parang kailan lang. Alam mo ba yung one month natin? First one month? Next month. Ano na next month?
Anniversary.
Anniversary natin. So meron tayo? Ay, hindi. Yung samahan. Yung samahan pala natin. Yan. So, oh, sige na. Pwede mo namang bitawan yung ano mo. Alisin mo na yung ano. Yeah.
Ano po ay mabuhay.
Mabuhangin? Hindi, okay lang yan. O, pwede naman pala hindi. Ako na. Pwede mo pang alisin na. Uy, natanggal. <laughs> Sorry. Dito lang muna natin.
Tuwan-tuwa ako dito.
Dito ka sa kabila.
Tuwan-tuwa ako dito sa ano, yung natanggal.
Sorry naman. Ah, okay na. Ah, pasensya na at ano, madilim kasi ha eh.
Po ako tayo.
<laughs> Talaga. <laughs> Sige, upo ka na muna. Ah, ano po.
Wait lang po. Wait na lang po.
Di, hawakan ko na muna to. Lagay muna natin dito. Para naman. Yan, sige. Upo ka. So, diba ang ganda?
Sobrang ganda po.
Na-appreciate mo ba?
Naman.
Hmm? Actually, ako lang may gawa nito. Lahat, lahat ng to. So, eh, ito pala. Eh, nag-prepare ako. Ito, may dinala akong kamatis sa'yo. <laughs> Hindi, ubas to, ubas na berde. Gusto mo, ano, subuan kita? Malinis naman to. <laughs> Subuan mo na kita.
Tak na lang po.
Uy, teka lang ha.
Uy. Ay, mga sit-sit naman nila.
Parang, smile nga dyan. Parang, pansin ko lang parang, ang ganda na lalo ng ngipin mo ngayon, ha? Ano?
<laughs>
Bakit? Ako na lang, ako na lang. Mm. Masarap, di ba? Um, di lang yan. Meron din dito, eh, ito. May cookies. Yan. Masarap din to. Ako na lang din. Subo.
Susub kayo na lang po yung subuan ko. Gusto niyo po.
Ah, sige. Subuan mo ako?
Oh.
O, sige nga. Hati tayo. Hati na lang tayo. Subuan mo ako. Mm. Ang sarap ng cookie. Ito.
Sarap. Sarap ba? Sana, sana masaya ka ngayon. Masaya ba?
Oo naman po. <laughs>
Eh? Ba't naiyak ka? <laughs> Ba't naiyak ka?
Naiyak si Carla.
<laughs> Ay, naku. Sana, sana maulit pa ito, no? Mm. Kumusta ka na? Kumusta? Ano okay?
Kasi kahit papaano nabawasan yung stress ko.
Mm.
Ito ako na naiyak ako dito.
Walang problema. Kaya nga eh. Ganda nga eh. Ano, at least once a month, meron tayong ganito. Ano, konting unwind, konting, parang sarap lang din minsan takbuhan yung sa labas ng buhay natin. Yung kanya-kanyang, yun, gawain. Ikaw sa school, ako din naman sa trabaho. At saka, di ba sabi ko naman sa'yo, nandito lang ako. Kung may problema ka, huwag mong itago. Sabihin mo sa akin. Kaya nga, kaya nga Jomcar tayo, di ba? Jomar at Carla. So, ayan na. Pag may problema ka, sabihin mo lang. Kung may gusto kang i-share, maganda man o hindi, pwede mo sabihin sa akin. Okay ba yun?